What's up guys? For today's video nga pala, bali andito ako ngayon sa palayan ulit. Bali, ito nga pala si guys. So ito nga pala guys yung gagawin ko ngayon. Bali, mag tracer na naman ako ulit. Bali, sasama ako sa pag tracer dito. Bali nga pala guys, nahuli lang ako mag, mag ano, karating dito dahil sa, ayan o. Tapos sila nag-impose na, ako ay hindi pa kasi ngayon ko lang nalaman na nag-tracer pala. So ito. So ayan guys, bali nga pala natapos na yung isa dito. Ayan. Bali ito nga pala guys ay tatlong tatlong tambak to sa ito yung natapos na. Bali hindi ako dito nakasama. Andun yung dalawa, tatlo. So sa pangalawa ako makakasama dito. So yun, bali punta namin nun sa kabila. So ayan nga pala guys, bali andito na kami ngayon sa pangalawa. Ayan, ito pangalawang tambak at saka yung pangatlo. Yung unang tambak ay yun doon na, tapos na rin yun. Bali ngayon ay ayan, medyo ano ito nga pala guys, maliit, maliit lang nga pala tambak na to. Ito saka yun ay maliit lang. Ngayon guys ay pupunta na ako doon sa doon para kunin ko naman yung ibang gamit. So ayan, punta man ako doon.
So ayan guys, bali ngayon pala ay ito yung problema. Ayan. So ngayon pala guys ay yung trabaho namin dito ay pahinto-hinto. Ayan. Dahil nga sa hindi natin inaasahan na masira to na Na tracer na to. Ayan o. Ito yung corona. Ayan. Yung corona ng bearing. Ayan. Saka yung ano yung bearing. Yung bearing, ito nga pala guys yung bearing. So ang problema pala guys ito. Ayan o. Ayan. Umalog na siya dahil sa nasira yung bearing. Yung full bearing nito. So ito yung full bearing, full bearing na ano, na kinakapitan. Ayan. So ngayon ay hindi na muna kami magtatrabaho kasi nga ayusin muna to. Mga ilang minuto bago ito maayos. Hindi naman to abutan ng isang oras. Kung andyan na yung pamalit ay hindi to abutin ng isang oras. Pero kung wala pa, ayan, matagal-tagal ito mga dalawang oras bago maayos. Sa ngayon ay wala muna, stop muna. Bali konti lang nga pala guys yung aming na tracer. Ayan o. Bali hindi nga pa ngayon na isang sako ay nagka-problema na. So yun. Bali ngayon, takpan natin ito ng, ng palay yung makina para hindi siya masyado mainitan. Kasi gasolina to eh. Baka ayan, para maiwas yung ano, di masyado mag-evaporate yung ano, yung gas. Ayan. So ngayon ay dito muna tayo guys sa gilid. Magpapahinga muna tayo kasi mainit. Ayan. So ito nga pala guys yung ano, yung loob ng tracer. Ayan o. Simple lang yung ano ito, yung yung talim. So ayan. Bali tanggalin ko na to na anong to. Ayan. So ito nga pala guys yung talim niya, no. Bali ito nga pala guys yung tumatapon doon sa palabas, punta doon. Ayan, ito yung tumatapon yan. Ayan.
Ito yung ano, ang nagtatanggal ng mga ng mga ito. Ano, anong tawag dito? Itong palay na to. Yan. Bali na nasa tangkay siya. Wala ganito. Alam mo, ganito guys. Bali, ang purpose nitong talim na yan, ayan, talim na yan, oh. Yan. Bali dito yan, oh. Gumaganyan-ganyan siya, oh. Yan. Yan. Yan, oh. Ganyan. Yan. So, ito, ang inaano niyan, ang tinatanggal niyan ito. So, dyan siya, dyan siya na pinapalo dito. Hmm. Kaya yan, oh. So, ito nga pala guys yung laman ng tracer namin. Yan, oh. Simple lang ang paggagawa nito. Yun lang itong mga, ayan, oh, mga talim na yan. Yan, yun lang ang ginagamit dyan. Yan, oh. Wala nang iba. So, ayan, bali nga pala guys, tinakpan muna natin yung ano, yung makina. Kasi nga hindi ngayon maayos, bibili pa ng pisa. Dahil wala ditong pisa available, kaya iyon. Ah, pansamantala munang itigil pag-tracer. Kasi nga wala pisa. Bibili pa niyan. Hindi ko alam kung saan. Sana yata sa sentro, sa city. So ayan, balik ngayon ay pahinga muna ng ilang oras. So yun lang sana ang ano, tapusin, no? Yun lang sana natapusin. Na maliit na yun. Saka ito, malapit na sana matapos. Ngayon, nagka-problema pa yung ano, yung tracer. Nasira yung bearing. Kaya yun, hindi siya pwedeng gamitin kasi nga mas lalo siyang makakadisgrasya. So ayan, mamaya naman guys, magsimula tayo maggawa dito ng video.